Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Isang magandang araw sa inyong lahat mga kamami. Kumusta po ang buong maghapon ninyo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So sa araw na ito mga kamami, meron akong gustong ipakilala sa inyo. Ito ay isang sabon na naman na napakaganda at kakaiba siya mga kamami. Bakit siya kakaiba? So sasabihin ko siya sa inyo. Dahil ito po ay ginamit ko kanina. So ipapakita ko siya sa inyo habang siya ay aking ginagamit. Opo mga kamami. Si Nika. Tapos sa baba po ay Nicotinamide and Silk Essence Soap. Ayan po. So mamaya ko na siya ididetalye. So ganito po ang itsura niya. Na, ito pong sabon, nakabalot po ito sa plastic. Ganito po siya kalaki, one hundred grams. Mabango po ang amoy niya mga kamami. So mamaya ko sasabihin sa inyo kung ano ang mga ingredient niya at kung ano yung magandang ingredient na nakapaloob dito para ma-amaze tayong lahat. Opo. So mga kamami, samahan ninyo ako, ako sa video ito. So gagamitin ko siya mga kamami na gamit ang pisnet na ito. Ayan. So tingnan natin kung gaano kaganda ang ibibigay niyang uh, resulta sa aking balat, or tingnan natin kung ang bula niya ay yung parang malagkit na parang may gatas. Opo mga kamami. So babasahin ko na siya mga kamami. Papakita ko siya sa inyo. Basa ko na siya mga kamami. Ayan. So ayan po. Wow, ang ganda ng kanyang ano. Ang ganda ng bula niya. O tingnan niyo mga kamami. Oh. Oh. Kakaiba siya. Hindi siya katulad ng mga ibang sabon na nagamit ko na. So, ilalagay ko na siya dito sa aking mukha. Oh, ang ganda. Tapos, papahid natin dito. Ang ganda ng bula niya mga kamami. Talagang napakalagkit. Tingnan naman ninyo, para kang naglagay ng lotion na napakarami. Ayan. So, ibababad ko siya ng three minutes. Ayan mga kamami. Ata. Hindi siya kagaya ng mga sabon na normal na ginagamit ko o yung mga na-try ko na nagamit. Kakaiba siya mga kamami. So, titingnan natin bakit kakaiba siya mga kamami. So, samahan ninyo ako hanggang mamaya. Maliligo muna ako. See you later.
So, ayan mga kamami, napanood ninyo habang ginagamit ko ang sabon na ito. So, ipapakita ko siya sa inyo ulit, ang sabon na nagandahan talaga ako mga kamami, at kung ito ay magkano at kung saan siya pwedeng bilhin. Ito po ay hindi ko binili. Ito po ay binigay ng aking anak. So, ayan po, tapos na po ako naligo. Ayan mga kamami, nag-lip tint lamang po ako para hindi ako masyadong maputla. Pero nag-half bath lamang po ako mga kamami. Ayan po ang aking dalawang kamay. Ayan. Yan po ay talagang nagustuhan ko ang kanyang consistency at nagustuhan ko din po yung kanyang bula. Ang kanyang bula ay kakaiba, parang siyang malagkit. Kapag pinahid mo, parang lotion na ipinahid mo sa iyong balat. Opo. So, heto na mga kamami. Ito po si, hindi ko po alam paano i-pronounce kung Naika or Nika. Ay, kayo na lamang po ang mag-correct mga kamami. So, si Naika, si Nicotinamide and, and Silk Essence Soap. Ayan po. Ito po ay merong nicotinamide, silk essence at goat milk. Yun ang ibig kong sabihin at tukuyin kanina mga kamami. Napakaganda ng sabon na ito dahil meron siyang gatas ng kambing. Opo. So ito po ay one hundred grams mga kamami. Ito po siya. Dito sa baba, one hundred grams. Tapos mga kamami, ang expiration date niya nandito rin po sa baba, sa baba. Ayan po. Kung kailan siya na-manufactured at kung kailan siya ma-expired. Tapos dito naman po sa side na ito mga kamami, nakakasaad dito, moisturizing, brighten skin, and deep cleansing. Opo mga kamami. So, dito sa likod po, nakalagay dito ang kanyang mga ingredient. Opo. So mga kamami, ito po ay hindi ko na babasahin lahat. So, ipapakita ko na lamang po, baka po kasi ay masyado nang humaba ang ating kwentuhan. So mga kamami, magkano nga ba ito mabibili at saan siya pwedeng orderin? So yun. Ito po ay nakita ko dahil hindi ko po alam. Ito po kasi binigay lamang ng aking anak. So ito po ay pwede ninyong orderin sa Lazada sa halagang one hundred sixty pesos. Opo. Ano nga ba ang benefits na makukuha natin sa sabon na ito? Opo. Ang makukuha natin benefits sa kanya, to moisturize the skin, brighten the skin, and deep cleansing the skin. Opo, mga kamami. Ang nicotinamide So, nag-research po ako. Yung iba ipa-plus ko na lamang po dito. Hindi ko na po lahat babasahin. Baka nga po kasi humaba ang aking pagkikwento sa inyo. Pero makakatulong po ito sa atin. Kaya kung minsan po nagre-research ako, nire-research ko ang sabon bago ko siya gamitin or bago ko siya gawan ng vlog para po malaman ko din at malaman din po ninyo kung ano ba ang maibibigay niyang benefit sa ating balat, maganda ba itong gamitin, at safe ba itong gamitin. So ito pong babasahin kong ito mga kamami, konti lamang po. Pero ito po ay nakuha ko po sa aking pagre-research. Hindi po ito galing sa akin. Galing po ito sa aking pagre-research. So, ito po si Nicotinamide Skin Whitening Soap Adapt, Adapted Nicotinamide Material help to prevent melanin production and, and improve skin darkness. So, yung gustong magpaputi, uh, stay lamang po kayo dyan. Tapos, yung pangalawa naman po ay, nicoti-, ito po ay deep cleansing. Nicotinamide skin soap can deep cleanse skin, dirt, and aging. Hindi ko po alam kung paano bigkasin ulit ang word na ito. Paki-correct na lamang po ninyo ako. Uh, yun po, ulitin ko po yung skin dirt and aging in the coating, which can improve rough skin and restore delicate skin. Ano naman ang gagawin ng kambing, na, yung gatas ng kambing sa ating balat? Yan, yan ang nakaka-excite. Uh, ni-research ko po siya, pero yung mga mahala, mahalaga lamang po ang aking kinuha. So, goat milk rejuvenate the skin. Oh. Goat milk contain lactic acid. Lactic acid is a big deal in the beauty industry because it's a gentle alpha hydroxy acid used to exfoliate, soften, brighten, and smooth the skin. Studies have shown that regular use lactic acid can help prevent and, re and reverse sign of aging. Silk, yun naman pong silk essence ang gagawin niya sa atin to remove dirt, hydrate the skin, gentle, non-irritating formula, cleanse the face deeply, moisturize, repair the skin barrier, brighter the skin. Yan lamang po ang aking ibinahagi sa inyo, pero yung iba po ipa-plus ko na lamang po dito. Baka sakali po ay makatulong sa ating balat. So, ito nga po, ito po yung sabon mga kamami. Ayan, ginamit ko na po siya kanina. So, ganito po siya kalaki. one hundred grams po siya mga kamami. Basa na po siya. Pero ipapakita ko siya sa inyo. Ayan po, oh, talagang makikita ninyo ang lagkit niya. Kasi nga po, napakaganda niyang ipahid sa balat dahil po sa gatas. So, babasahin ko po siya para makita po ninyo. May tubig po ako dito. Hindi ko na ipapakita.
Babasahin ko siya ng konti. Ay, pasensya na po. Hmm. Ayan po. Para po makita ninyo mga kamami. Iti-demo ko siya ng konti. Da, pero na-demo ko na siya kanina nung naliligo ako. Nag, uh, nag-video po ako ng konti. Ay, ayan po siya <laughs> mga kamami. Oh, tingnan nyo. Hindi po ba? O, tingnan po ninyo. Nakaka-amaze talaga siya. O, tingnan po. O. Ang ganda po ng consistency ng sabon na ito. Paano hindi ka mamamangha sa kanya? Ayan. Kapag pinahid po ninyo siya, para nagpahid ka ng makapal na lotion. Ayan. Ayan po, oh. Ayan po, tingnan nyo ang lagkit niya. O, tingnan po ninyo. Ito ang kinaganda ng sabon na ito. Ala, tingnan po ninyo ang aking balat. O, napakaganda po niyang ipahid. At saka hindi po siya mahapdi at hindi rin po siya nagda-dry sa ating balat. Ayan mga kamami, so nakita po ninyo kung gaano kaganda ang sabon na ito. Kapag po ginamit ninyo, ganyan po siya, malagkit. Pero kapag po binanlawan ninyo, napakaganda po banlawan. Madaling maalis ang sabon. Ayan po, ayan mga kamami. So, ganito po siya, ganito po siya kaganda mga kamami. Kaya na-excite ako na ibahagi siya sa inyo. Kasi nga po mga kamami, para po na sa ganoon ay kung naging maganda sa aking balat o kung natanggap na maigi ng aking balat ang sabon na ito, baka sakali po sa inyo ay ganun din po mga kamami. Pero disclaimer lamang, iba-iba pa rin po ang ating skin type mga kamami. Siyempre po, merong madaling mag-absorb, meron naman pong hindi madaling mag-absorb. Depende pa rin po yan sa ating balat kung paano niya i-absorb ang sabon na ipapahid natin sa ating balat. So, ayan po. Pinunasan ko na lamang po ng basang-basahan. Ayan. So, ayan po yung sinabon ko kanina. Ayan mga kamami. So, ayan po mga kamami. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito. At sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. Mga kamami, sana po ay i-share ninyo ang video ito at huwag po kayo mag-skip ng ads. At please po, paki-subscribe ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para nang sa ganoon po ay ma-update ko kayo sa tuwing mag-a-upload ako ng bagong video po mga kamami. So napakaganda, talagang na-amaze ako sa sabon na ito mga kamami. So bakit po hindi ninyo i-try? Kasi ito po ay hindi matapang at hindi rin po nagda-dry ang ating balat after ninyo siyang ibabad. So Twice a day po ninyo siyang gamitin, sa umaga at saka sa gabi. At saka ibabad din po ninyo sa inyong katawan, sa body, three minutes, sa mukha po, thirty seconds. So ako po, kung minsan kapag ganyan kaganda ang ibinibigay na consistency ng sabon na ito, lalo na yung malagkit yung kanyang bula, talagang nag-enjoy ako kanina habang siya ay aking ginagamit. So mga kamami, samahan ninyo ako hanggang maubos ko ang sabon na ito. Gagawan ko siya ng part two ng video para na sa ganoon makita ninyo at malaman ninyo kung ito ba at talagang nakakaputi at nakaka-smooth ng balat. Opo mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po mga kamami sa mga lahat po ng mga subscriber. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. At sa mga patuloy na sumusuporta, nagme-message, nagko-comment, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So mga kamami, huwag pong kalilimutan magpahid po ng sunblock kapag po lalabas kayo ng bahay. Lalong-lalo na po ngayon, napakainit ng araw, madali pong makaitim ang sikat ng araw ngayon. Talaga pong kung pwede nga lang na wag nang lumabas sa loob ng bahay. Pero kung minsan hindi maiwasan, kailangan pumunta ng bayan or pumunta sa palengke. Kaya kung minsan kailangan talaga lumabas. Pero kung lalabas po kayo, magdala po ng payong at magpahid po kayo ng sunblock mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po. See you next vlog. Bye! God bless us all po. Thanks for watching.